Positibo ang simula ng kampanya ng Gilas Pilipinas sa first window ng 2025 FIBA Asia Cup qualifier sa Hong Kong. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Isang magandang panimula ang sumalubong sa Gilas Pilipinas sa kanilang kauna-unahang FIBA-sanctioned game sa pamumuno ni head coach Tim Cone. Nilampaso ng mga Pinoy ang koponan ng Hong Kong-China upang simulan ang kanilang kampanya sa first window ng 2025 FIBA Asia Cup qualifiers. Sa kabila nito, hindi naman basta-bastang sumuko ang Hong Kong. Noong second quarter, nagawa pang agawin ng home team ang kalamangan, 30-29, kasunod ng three-pointer ni Sui Hong Yong. Pero pagsapit ng third quarter, nagbago ang ihip ng hangin sa pangunguna ni Justin Brownlee, Dwight Ramos at Kai Sotto. Nagpakawala ang Gilas ng isang napakainit na 30-9 scoring run.
We were quite surprised. I thought we came out a little tentative, but in the second half, I thought we kind of relaxed a little bit, played better, defended better, and got on a little bit of a run. Our crowd helped us gain some momentum, and we were lucky to get a run and take it through.
Sa huling kanto naman, nagpasiklab ang pinakabatang miyembro ng Gilas na si Kevin Quiambao. 11 puntos ang ginawa ng reigning UAAP MVP upang pangalagaan ang malaking abante ng kanyang koponan.
Coach always says that every possession counts. So the fourth quarter, when we had a run, I just took a shot that I practiced, that those shots that I practiced, and then good thing we got the win.
Nagtapos ang laro sa final score na 94-64. Ang nagbabalik na si Brownlee ang may pinakamaraming puntos para sa Gilas sa kanyang 16 markers. Sinundan naman niya ni Quiambao na may kabuoang 15 points. Sa linggo, February 25, muling sasalang sa aksyon ang pambansang koponan. Makakaharap nila ang Chinese Taipei sa isang home game sa PhilSports Arena. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.